Talaga matagal na frozen shoulder, hindi ko halos mataas. Buti nga nitong ano, ginaganyan ko kasi yan. Kaya ito ang matigas.
Okay, very good.
Nung time na yun talagang hindi ko, pati bra, hindi ko maabot eh. Yang kanan talagang ano, sobra.
Yay. Pagdating sa dulo, yan oh.
Mm.
Bago dumating sa dulo, dapat kasi, <coughs> yan, dikit lang. Pero pa ito, pero sa inyo kahit paano, hindi na to frozen.
Oo.
Shoulder pain na lang yan. Kayang-kaya na yan. Madali na yan. Saan kayo sa Caloocan?
South sa may Paho.
May pao. Yung hepe nyo ron, kumpare ko eh.
Sino?
Si Bal.
Ano apelyido?
Bago, Conelas. Siyang bagong hepe nyo ron.
Oo. Mm. Sa Tuna. Mm.
Sa Tuna. Doon ba kayo?
Kausap ko nung isang araw.
O yun, tanungin mo ko ron. Kumpare ko yun.
Pero hindi pa kami nag-meet kasi bago lang. Kasi yung pinalitan niya si Bautista, Major Bautista, ano pa lang, walang 2 weeks eh. Tapos pinalitan niya.
Siya na ngayon ang hepe niyo ron.
Oo nga po na.
Banggitin niyo yung pangalan ko. Sabihin niyo galing kayo rito kay 3M.
Mm. Kausap ko nung isang araw kasi may pinakulong kami.
Eh kung talagang bad, dapat ipakulong.
Oo nga.
Hindi naman siya makukulong kung good citizen siya eh.
Pero hindi naman doon taga sa amin. Dumayo ng dumayo ng marijuana sa lugar namin.
Tayo. Ayun, eh, tama yun. Para hindi maapektuhan yung mga tagalugar nyo.
Kaya,
Hindi magkaroon ng infected. Tagilid. Kaya kayo dito nag-meeting kasi sa banda dyan, maliliit yung ano, yung mga city hall, ay mga barangay hall.
ayan. Mm. Diyan ang laki.
Pati sa Maynila, liliit.
Nakita ko yung barangay nila. Grabe laki.
Laki, fourth floor pa. Tagilid.
At may ginagawa pa.
Kita mo na may nasa likod, pwede pang ipamigay yun.
Mm.
Lote pa rin yun. Pwede pa i-request yun.
Malaki pa nga yung opisina ng SK nila sa barangay hall namin.
<laughs> Laki ng ano rito, city, ano, barangay hall.
Ang laki niya.
Dapa. Doon kasi sa banda dyan, papuntang Maynila, ang liit ng ano, barangay hall.
Buti nga Bagong Silang, nahati na.
Biyak-biyak na. Eh grabe naman kasi yung botante, isipin mo 82,000.
Ah. Mm.
Diba? Doon pa lang, panalo ka na kaagad. <laughs>
Yung isang kapatid namin dyan din, Bagong Silang.
No, pag napanalo mo yung isang barangay na yun, kung siya lang tatakbo mo, panalo ka na.
Ngayon, ginawa silang 6.
Mm.
O, 6 sila. Tagwa 1.5, 1.5 lang. Pwede na yung pag ano, para hindi magulo.
Laki ng ano niya, budget niya nasa 280 M.
Eh, doon sa inyo sa may Paho, malaki rin naman ang ira nyo.
Naku, liit-liit lang namin.
At least may ira kayo ron.
Nag-umpisa kami 1.6 lang.
Ngayon, nasa 2.
Ano, 5.
5 million na.
Mm.
O, ay kahit pa paano. Diyan kasi sa South, halos lahat business, ano.
Oo.
Massage din natin itong mga legs ni mami.
Naku, yan ang lagi.
Pagod na pagod.
Doon siya mismo sa amin, sakop niya kami.
Yun nga.
Mm, sa Tuna.
Mami-meet mo yun. Sabihin mo galing kayo rito sa akin.
Magke-courtesy call yun sa Tuna siya.
Oh, tiyaya. Ano niya lang dun, wala pa siya isang buwan dun.
Oo, bago lang.
Linggo pa lang, 2 linggo ata, 3 linggo.
Nung nagkarina, yung pinalitan niya pa ang nagpunta sa amin.
Taas nyo. Tupi nyo pa po yung tuhod nyo.
Bait yun.
Ano?
Tupi nyo po yung tuhod nyo. Taas nyo.
Bait yung hepe nyo na yun. Ano yun? Cool yun, cool. Hindi suplado, patawa-tawa lang yun. Bait yun. Inhale. Exhale.
Bata pa ba?
Charismatic. Oh, charismatic.
Ah.
Ganun.
Pakita ko sa yung picture. Para pa ako nga yung cellphone ko, para. Pakita ko kay Kagawad.
Hindi ko pa siya na-meet eh. Pero kausap ko nga nung isa araw sa cellphone.
Ito ang cellphone. Yung bago ba?
Kahit ano, mayroon akong picture dyan. Ngayon mo yung x-ray.
Yan ang masakit sa akin, kanan talaga. Sobra.
Sobrang pagbibilang to ng pera.
Hindi nga, wala nga pera sa kagawad eh. <laughs>
Eh, malay nyo, sa susunod, kapitan na kayo. Kailangan lang kasi consistent kayo. Ito, sa panahong tagulan, nandun kayo sa mga
Ay, lagi.
Ay, lagi masipag yan. Number one siya.
constituent nyo. Nandun kayo. Kasi ngayon kayo kailangan ng kababayan nyo.
Oo.
Lalo yun dun sa mga binabaha.
Ay, number one bumabahagi ko na.
Kahit pa paano, magpaluto na kayo ng mga ano ba?
Naku, ng karina nga, Diyos ko, hanggang
Lugaw sila.
Yan, ganyan ang style.
dibdib. Namili pa ako.
Tambayan nyo sila.
Namili pa ako ng pakakain.
Kasi dyan na lang kayo kailangan. Hindi yung pagkatapos ng botohan, bahala na kayo sila. Pero kung consistent kayo, nakikita kayo palagi ng madla, marirealize nila yan, bumoto nila kayo.
Kaya nga lagi ako number one.
Oo.
<laughs>
Kita nyo, wala na, kanina, mas, pag umaabot dyan, masakit. O ngayon, sagad na. Okay?
Hmm.
O, number 1 pala kayo.